Hi, hello. I'm Christian. Uh, dati akong taga Kuwait, siyempre. Dating O F W. Ayan. Ginawa ko ng part-time ang negosyo. Bali, one and a half years na akong ginagawa ang AIM Global. Ngayon, grabe, eto na. Isang Hyundai Accent twenty fourteen model, top of the line. Grabe, ang dami nang nangyari sa negosyo. Ang dami nang nangyari. Una, nakapagawa ng bahay, two-story. Grabe. Sumunod, tricycle. After nun, ito na, itong sasakyan. Siyempre, wala ako rito kundi dahil din kay Lord. Nagpapasalamat talaga ako kay God dahil binigay niya ang lahat. Mula nung nagsimula ako, hindi nawawala sa prayers ko na ang AIM Global ang alam ko ang magbibigay sa akin ng success. Alam ko, one day, matutupad ko rin ang lahat ng aking mga pangarap. Makukuha ko ang lahat, ang lahat-lahat dito sa negosyong ito. At ang siyempre, ang aking mahal na asawa, ang partners in life, nagpapasalamat din ako dahil kahit papaano sumusuport na sa akin siya. Grabe, salamat talaga. At sa aking dalawang anak na nagiging inspirasyon sa aking pag-business, so salamat sa kanilang lahat. Nagpapasalamat talaga ako dun sa mga naimbita sa akin. Uh, sa aking kapatid, si Mimi, Lis, si Mimi Ocampo Abad Lising. Then, nagpapasalamat din ako sa buong team ng Hawks International. Nagpapasalamat din ako sa lahat ng sumuportang mga upline, lalo lalo na kay Up Andy Yakat, sila upline John Kahokom, sila upline Jewel, and then uh, the board of directors. Siyempre, hindi mawawala ang ating presidente si Doctor Ed Cabantog, si Sir Francis Miguel, at si Sir John Asperin. Grabe, kinakabahan talaga ako. Ang masasabi ko lang doon sa aking mga members na talagang pinupus na gawin yung negosyo, wag lang kayo magsasawa mga partners ko mula sa Kuwait, Dubai, Saudi, Hong Kong, siyempre lumalaki na kayo dyan, alam ko, dire-diretso lang. At uh, Lebanon, siyempre meron pa dyan. So international, grabe ang mga A H I A, Ambition Hawks, International Alliance. So tuloy-tuloy lang kahit nahihirapan tayo, alam natin yung goal natin, yung success natin. Ipagpatuloy lang natin na ipadama lang natin yung tunay na pagtulong sa mga ating mga kaibigan na darating ang time talaga, yung success mo kahit mabagal, doon pa rin tayo papunta sa pagiging, alam mo na yon, yung pagiging milyonaryo. Grabe, ang sarap pala pagka may sarili ka ng car.
Hindi mo inaakala, talagang feeling mayaman ka na talaga <laughs> kapag may car ka. So, tuloy-tuloy lang. Share the business anytime, anywhere. Grabe.
Oh, grabe, this is it. AIM Global. Be one of us. Ah, pangarap na natupad. Dati, pangarap ko lang. Ngayon, eto na, this is it. Grabe, power.
Uh, nga pala sa mga ini-invite pa namin sa AIM Global na mga hindi pa naniniwala. Okay lang yung hindi tayo maniwala ngayon, pero sana wag natin patatagalin. Kasi eto na eh, ang dami nang nagkakaresulta. Ang dami na. Pang sixty-five na ako rito sa naging milyonaryo sa Nueva Ecija. Kaya kung ako sa inyo ngayon, mag-join na rin kayo kasi dito na rin matutupad ang mga pangarap nyo. Hindi na kami bumababa ngayon sa seventy thousand income per month. Ako na yung aking mga pangarap. Susunod na yung mga pangarap ng aking grupo ng Zaragoza.
Power!
Grabe, power! Kami na susunod dito. AIM Global, payaman ka. Power!
Sa AIM Global, lahat ng hirap, pagod, puyat, gutom, babayaran niya ng AIM Global. Grabe! Power!
Power!
Three. Sa AIM Global, payaman ka!